Good evening, guys! Welcome to our Limelicious Vlog. And for today's video, mega mega shout out muna tayo sa lahat ng mga followers natin dyan sa ating Facebook page. And maraming salamat sa mga tumatangkilik sa bawat videos natin, mga ina-upload natin ng mga pictures, sa mga ginagawa natin sa trabaho. So lahat nandito and kung saan man tayo pupunta. And minsan nagta-travel tayo kung saan-saan. So ina-upload din natin dito, guys. And maraming salamat sa lahat ng mga nagsisend ng stars. And thank you sa mga suportang binigay niyo po sa ating page. And to God be the glory po sa mga blessings na sinishare niyo po sa amin. So, thank you guys. And dahil 3,000 followers na po tayo, mag-start na po tayo sa ating ChikaLimelicious sa series, no? So, magbibigay tayo ng isang kauna-unahang Chika Minute, no, sa ating live video dito sa ating page. So, walang iba ang ating kasamahan sa trabaho. Sa lahat, welcome to our live today sa ating Facebook page at Limelicious Vlog. So, andito tayo ngayon sa ating shop, sa flower shop dito sa Riyadh. Kasama natin ang nag-iisang Reyna. <laughs>
Nag-iisang Narda ng buhay mo. Hello, good evening.
Oh, so, good evening sa lahat. Andito si
Narda.
Narda.
Welcome to Vlog.
Welcome to our Limelicious Vlog. So, siya po ang kasamahan natin dito sa shop, no? So, dalawa lang po tayo dito and yun nga, salit-salitan lang kami if ever may dalawang shifting ang mangyayari. So, ngayon, ang live interview lang natin ngayon regarding sa ating kasama na si Narda is tungkol lang sa buhay niya kung paano siya nakapunta dito sa Saudi Arabia.
Saudi.
Oo. So, kasi we are so curious kasi sa buhay niya nung bago pa namatay yung mama niya last year. So, nung napunta siya dito sa Saudi, guys, bago pa siya napunta sa Riyadh, may sinabi siya sa atin, no, before na yun nga ang karanasan niya kung saan pa siya unang napunta before siya nakarating dito sa Riyadh. So, okay. We will listen to Narda para sa iyahang live chika.
Hello everyone. Before ako na Louie makarating dito sa Riyadh, actually, nag 6 years na ako sa Tabuk din, dito rin sa Saudi Arabia.
Mhm.
And then, nag-exit ako 2021 and then, ayun, nag-stay ako sa Pilipinas ng 10 months.
Mhm.
And nag-decide ulit akong bumalik dito sa Saudi Arabia dahil nga ang lola nyo ay na in love, so bumalik sa Saudi Arabia and ayun, maraming karanasan sa company, meron hindi maganda, katulad na lang.
Mhm. <laughs> Mhm.
I-share ko yung ano, Louie, tawag dito.
Mhm. Sige, so pakinggan natin si Narda sa ano niya, yung bago siya napunta dito sa flower shop na to.
Yung before ako mapunta rito sa ano, bago ako mapunta ng flower shop is, meron akong company na medyo maganda yung company, hindi naman na-delay yung sahod, hindi ko na lang siya papangalanan, pero alam mo yun, hindi siya nagre-renew ng ikama.
Mhm.
So, yun nga, last June namatay si nanay ko and nung namatay si nanay ko, nag-ano ako na pupunta, umuwi ng Pilipinas, nagpaalam ako sa kay company and sabi nila is, hindi ka makakauwi kasi hindi nga nila nirenew yung ikama ko.
Mhm.
So, expired po si ikama ko.
Mhm.
So, ang ginawa ko na lang is, okay, hindi nila ako mapapaalis. Nag-apply ako ng iba. Nag-apply ako dito sa, nagting, ah, expired naman si ikama ko, kaya pwede naman akong makapag-apply ng iba.
Okay. Mhm.
So, nag-ano pa ako ng mga company. Nagtingin ako ng mga company. Hanggang sa nakita ko na nga itong Amoria na hiring. So, sabi ko, carry naman natin yung ano, yung flower.
Mhm.
So, meron naman tayong konting karanasan sa flower shop. So,
True.
hindi sa flower shop, pero about sa flower, about sa mga halaman. So, yun nga, nag-support ako sa hotel, basta sa hotel, dito sa Riyadh. And nag-apply nga ako dito sa ano, Amoria. Luckily, na-hire naman po ang inyong kabayan, kaya andito na po ako ngayon.
Mhm. Okay, so ayun. So, inspiring din naman yung kwento niya, no? So, may tanong po tayo kay Narda. So, ilang taon ka na ba dito sa Saudi?
Nung nag-start ako mag-abroad 2016, kaso 2016 plus 6 na taon ako sa Tabuk, Saudi Arabia.
Mhm.
So, 6 plus 1 year. So, 7 years in total. 7 years in as a OFW.
Okay. Okay, so see, so we have 8 years. Ang 7 years.
7, 7.
So tingnan nyo guys, ang haba-haba ng pagiging OFW ni Narda, ano. And yung narinig ko pa na chika, kasi sinabi mo sa akin is regarding sa mama mo. So itatopic natin na kasi sabi mo, she passed away.
Mm.
So kailan ho ba yun nangyari yung mama mo na namatay siya?
Mm. Ayun nga, bali nag-exit ako ng 2021 December and pag-uwi ko ng Pilipinas, may nararamdaman na si nanay. Kaya ang ginawa ko is, Nag-stay ako ng Pilipinas para maalagaan.
Mm.
Nag-stay ako ng Pilipinas 10 months. Pero syempre, yung pagka may sakit na yung, di ba syempre, magkasakit si nanay mo, inaalagaan mo.
Mhm.
Pero alam mong kailangan tumulong ka rin sa, hindi lang sa emotional, kundi pati yung financial.
Mhm. Mhm.
Kaya nag-decide ako na bukod nga sa in love ako, is syempre yung financial na rin talaga kailangan kasi medyo magastos yung gamutan niya.
Mhm.
Medyo magastos yung gamutan ng sakit ni nanay.
Okay.
Kaya talagang bumalik ako ng Saudi and yun nga. Ang sad doon is nung namatay si nanay ko ng June, halos 1 year din siyang pinahirapan ng sakit niya.
Mhm. Ano nga pala ang sakit ng nanay mo?
Ang sakit ng nanay ko is, actually nakalimutan ko siya, pero yung sakit niya is sa veins, sa ugat. Sa ugat siya nanggagaling and kung familiar kayo sa naging sakit ni Celine Dion, same siya sa ugat.
Mm.
So unti-unting yung mga nerve mo ay bumabaluktot yung kamay ni nanay.
Mm. Then ito pa guys, so pinaka-worst pa kasi yung narinig ko kay Narda, may sinabi rin siya na hindi siya nakauwi kasi ganito pong nangyari sa company kaya hindi siya pinayagang makauwi nung time na yun nung namatay yung mama niya.
Mm.
So, ikukwento natin na anong nangyayari, bakit di ka nakauwi talaga ng Pinas?
Ayun nga, nagpunta ako sa office noon. Actually, nagpunta ako ng office, nung naghihingalo na nag-aagaw buhay si nanay, 15 days, sabi ni nung kapatid ko, ni sister, nung aking sister na umuwi ka kasi kung gusto mo pang makita si nanay.
Mhm.
Kaso, nagpaalam ako, punta ako ng office, sabi ko sa may HR manager sa HR or manager nung ano namin, nung company namin na sabi ko, uuwi ako ng Pilipinas, sagot ko yung ticket ko, sagot ko lahat, wala silang gagastusin.
Mm. Mhm.
I-renew lang nila yung ikama ko dahil nga nag-aagaw buhay si nanay. Pero ang sinagot sa akin ni company is, alam mo, aayusin namin yan, aayusan daw nila yan. So umasa akong maaayos siya. Pero nung after 15 days, maybe 17 days ata yun, nawala si nanay. Tapos bumalik ako ng office, sabi ko, wala na si nanay, gusto ko umuwi ng Pilipinas, ano yung po pwede nilang maitulong sa akin? Alam
Okay, so yan guys ang mga nagaganap at magaganap pa, no, dito sa ating shop.
dapat talaga ano, OFW talagang handa ka, matatag yung loob mo.
And isang OFW, oh, dapat magiging handa tayo, magiging matatag. So lahat tayo may mga kanya-kanyang mga karanasan, mga problema, kung ano man yan. So dapat ipag-pray na lang natin guys. Kasi ang pagdadasal na lang talaga yun yung pabaon natin, no, bilang. So, yan nga guys, ang huling pabaon na lang natin sa mga kapwa nating OFW dito sa Riyadh, Saudi Arabia. So, yan ho, lagi na lang tayong mag-ingat, magdarasal palagi. So, kailangan may relasyon tayo sa Diyos.
At yan ang parati nating ipag-pray na maging okay ang lahat ng mga sitwasyon natin sa buhay. Kasi lahat tayo bilang OFW, may mga kanya-kanya tayong problema sa pamilya, sa buhay, mga personal na buhay natin. And ang Diyos lang po nakakaalam talaga kung paano niya kokontrolin ang mga buhay natin. So, yan lang. Just pray and
Don't forget to drink 8 glass of water a day.
Okay, so, and yun din ang isa sa advice ni Narda sa atin, no?
Yun.
So, kailangan uminom talaga tayo ng isang basong tubig.
Walo.
Ah, walo?
<laughs> Walong baso ng tubig sa isang araw para yung problema natin ma-wash out.
<laughs> Sorry. So, <laughs> one, oo, ma-wash out daw. So, isa yan sa kanyang advice and concern natin, no?
Para lagi tayong energy, energetic.
So, yan ho guys. And teka nga pala, tatanong natin si Narda kung saan siya sa Pilipinas.
Ah, sa Pilipinas, sa Norzagaray, Bulacan ako live.
Okay, so sa taga Bulacan po pala siya mga kabayan.
Taga Bulakenyo, shout out sa mga taga Bulacan diyan.
So, mega mega shout out sa mga taga Bulacan. And sa mga kapamilya mo, mga relatives, sa mga friends natin dito sa Riyadh. Of course, nanonood sila.
Sa mga friends natin dito sa Riyadh, shout out sa inyong lahat.
So, no, shout out everyone. And yes, so kailangan lang natin talaga mag-pray dito kasi hindi natin sariling bansa to. So, yan lang, laban lang tayo para sa buhay, sa future natin at sa pamilya natin. Kasi hindi naman tayo nagpunta dito sa abroad eh, para lang sa personal na buhay natin, di ba? So, syempre may future tayong kailangan natin gawin. Unahin natin yung sarili natin, hindi yung puro na lang tayo oo, magwaldas, bigay-bigay.
Magtira lagi sa sarili lang. Oo.
So, yon, kahit ang dami natin na-receive ng mga solicitation, mga ano pa yan, pero hindi naman masama ang tumulong.
Hindi masama, hindi masamang tumulong pero magtira sa sarili.
Oo, pero kailangan naman talaga magtira para sa sarili natin kasi in the end of the day, guys, tayo pa rin ang kawawa. So, dapat yun lang.
Sarili pa rin natin ang ano, or sarili natin ang ating kakapitan at ang ating pamilya.
Oo. True. Correct. And guys, maraming salamat sa panunood natin sa ating live video sa Limelicious Chika series natin dito sa ating Facebook page, and live po tayo dito sa ating shop. So maraming salamat po, and sa gusto pong ma-meet po kami personally, gustong pumunta dito, bumili ng bulaklak or magpagawa ng bouquet or mga balloon arrangement. So nandito lang po tayo sa Exit 7 sa Alpala Street sa Riyadh, Saudi Arabia, guys.
Amoria Flowers.
Amoria Flowers. So,
See you!
thankful po tayo kasi mabait po yung boss namin. And God bless po sa lahat and to God be the glory. Good night. Thank you.